Ngayong araw nga pala guys, piyesta nga pala dito sa kalapit bayan namin dito sa Morong Rizal. At syempre hindi natin sasayangin ang araw kaya mamemesta tayo. At syempre kailangan natin masulit lahat ng pagkain dito. Practical ba? Kasi bukas may bayad na. Yon!
Ang galing! Ang galing!
What's up mga diskarte, samahan niyo ako sa hindi makabuluhang araw na ito. At syempre kailangan nating maligo para hindi tayo magmukhang disente sa ating pupuntahan. So yun, kung nakikita nyo guys, grabe lakas nga pala ng gripo namin. Well, ganun pa man, tara maligo na tayo. Nasaan nga pala yung sabon ko dito? Nako, nakalimutan ko na naman. Gar, baka alam yan. Woo, sobrang lamig guys. At so yun guys, tapos na nga tayong maligo. Grabe guys, ngayon ko lang ulit naranasan magsuot ng formal na damit. Damit na may konting short at tao. Grabe ba? Tara, let's go, tara! At syempre, pakilala ko na rin sa inyo guys, ang karider and tandem ko sa buhay. Ito nga pala si Rosie. Opo, si Rosie may pangalan po siya. Pinapangalanan ko talaga lahat ng gamit ko para hindi na rin sila magtampo sa akin. One time kasi ito si Rosie, talaga pinahirapan niya ako ng sobra. Pinagtulak lang naman niya ako mula bundok hanggang bayan. Grabe talaga ito si Rosie nang dahil lang hindi ko siya pinagpupultang. Pero kami mga sumasakay sa kanya ay pultang. At kung minsan overloaded pa. Gar, grabe ba? At so yun, eto na nga. Eto na yung sinasabi kong problema ni Rosie. Grabe na magtampo to guys.
Ay nako, Gar. Hindi mo ba alam na malamig ang magdamag kaya kailangan mo akong painitin?
At so yun na mga guys, napilitan talaga umandar to si Rosie. Talaga naman to si Rosie, napakamaldita talaga. At dito naman guys, inaayos ko yung lagay ng T V. Dito ko rin pala nilalagay yung camera ko na may konting galaw. At so yun guys, itinambay ko nga pala muna dito si Rosie sa taas habang inaantay ko yung iba ko pang kasama. Bali nga pala kasama ko nga pala dito ay sila tito, tita, mama at papa at ang aking mga kapatid at aking mga pinsan. Grabe to guys, halos lahat pala dito kami kasama. Grabe to, sama na rin kayo. At so yun na nga guys, grabe guys, sa ninety-nine minutes kong pag-aantay sa kanila, sa wakas makakaalis na rin kami. Pero bago yun, pinakapit ko nga pala muna dito sa aking kapatid yung camera. Grabe guys, para siyang foreigner na may konting buhok na yellow. Garba, General Wilkins yan. At so yun na nga mga guys, paalis na nga pala kami dito, kaya tara, let's go na. Bali nakabuntot na lang po kami dito kila Tito kasi kasama ko po si Rosie, angkas ko rin po si Papa. Grabe, takbong pogi lang kami dito dahil kung hindi, mahambalos ako ni Papa sa lungs. At so yun mga guys, sa wakas, nandito na rin kami sa aming pupuntahan. At pagkababa ko nga pala dito guys, talaga maraming tao dito, dali-dali na agad ako nag-selfish. Kaso nga lang guys, ay hindi inaasahang pagkakataon. Eh nagkaroon pa yata ng technical error dito sa pinuntahan namin. Sa kabutihang palad, wala dito yung taong pupuntahan namin para makapamiesta. Grabe guys, talagang hindi ka maiinis dito, promise.
Saan ba bahay mo?
I-chat mo! Grabe guys, muntik na mag-away si Tito at si Tita. Para daw kasing napaasa sila, medyo malayo din kasi yung napuntahan namin. Tapos ang init pa ng panahon, ang ganda kasi ng bubong ng habal-habal ni Tito. Made the Philippines, gawang Pinoy kaso invisible nga lang. Kaya hindi talaga tatagos yung init sa'yo habang nasa biyahe ka mga guys. Well, bagamat ganun, hindi na kami nag-isang isip. Buti na lang mainit ang panahon kaya medyo lumamig ang kanilang mga ulo. Kaya sa pagkakataong ito, dali-daling lumipad ang aming team sakay ng spaceship pa uwi papunta sa ibang pamiyamiestahan.
At so yun guys, grabe guys, ang saya talaga ng piyesta dito. Ang daming ganap dito, kanto-kanto. Wow, grabe, kala ko dati e-bike lang ang hari ng daanan. Pati pala mga naglalakad na dahon, grabe guys, ang dami nila dito.
Pati nan.
Pero bagamat ganun, mabilis lang namin inovertakean niya mga yan.
Gran.
Grabe guys, sa sobrang bilis, nandito agad kami sa pupuntahan namin. Bali, parking nga pala muna natin dito si Rosie sa Gedli. Grabe guys, medyo may kalayuan din pala yung parking lot dito. Kaya tamang lakad na naman kami dito ni Tito. Grabe guys, napaisip ako dito, nasan na kaya yung mga kasama namin? Grabe, nauna na pala sila Papa. At so yun na nga mga guys, dahil nandito na tayo sa pupuntahan natin, ay nakikain na kami, pero bago yun, nagpapasalamat nga pala kami dito sa bahay na may-ari nito. Happy Fiesta po sa inyo at salamat po sa pagpapatuloy. Grabe guys, ang sasarap ng handa, napakadami, tinitignan mo pa lang, mabubusog ka na. Pero ang gusto ko talaga ditong kainin na itong mga maliliit na turon. Grabe guys, dinamihan ko na nga itong turon, bihira lang kasi ako makakain nito sa loob ng isang daang taon. Wow guys, ang sasarap din pala nitong ibang ulam, grabe. Sa amin kasi puro gulay. Sabi kasi ni mama, pinalaki daw niya kaming vegetarian. Tara guys, kain. Kanina pa kasi nag-aaway yung mga palos ko sa tiyan. Grabe to guys, puro panghimagas na lang talaga yung kinuha ko dito. Kain tayo mga guys.
Nanay, hindi kumakain nanay.
Grabe guys, akala ko sinulid. So yun, inom tayo ng water. Water. At so yun na nga mga guys, talagang nabusog kami dito sa kinainan namin kaya tamang marites na naman dito sa Gedli. At isa na namang satisfying day para sa amin. At muli, salamat po sa may-ari ng bahay at sa mga nag-assist. Salamat. Yun!